Hello mga Lods, yan, buksan natin yung mga ref natin, Lods. Kung anong laman yan, Lods. Yan, may nakita akong apple, orange, at saka banana, Lods. Halo-haluin natin yan, Lods. Yan na ako. Nilapag na natin sa mesa at saka pangbalatan natin yan, Lods. At saka i-blender yan, Lods. Ayan na yung kalalabasan, Lods. Nahalo-halo ko na sila at saka kulang na lang yan, Lods, ng yelo. Kuha tayo ng yelo, Lods, sa ref. Yan yung yelo natin, mga Lods. Ginawa lang natin yan sa baso. Kuha lang tayo ng dalawa at saka dikdikin natin yan. Ayan na, Lods. At ang magpapasarap dyan, Lods, ayan na yung condense natin, mga Lods. Yan. Baka naman. Ayan na sa mga Lods. At saka yan yung ice natin, Lods, na binukbok natin. Ayan na, i-blender na natin yan, Lods. Lagyan na natin ng condense. Yan, sarap na ng palamig natin yan mamaya, Lods. Dahil mainit dito sa Saudi, kaya dapat tayo mag-shake, shake, shake. <laughs> Magpapalamig tayo, mga Lods. Ayan na. Takpan na natin yan at saka lagyan ng yelo at saka takpan at saka igiling na natin na mga Lods. Bye-bye! Ayan na yung kalabasan niya, Lods. Wow, sarap naman ihigupin yan, Lods. Bye-bye! Thank you! Thank